Magandang araw mga kaibigan Dudong ug Inday. Ayan, welcome back sa ating YouTube channel. So ngayon, kung nakikita nyo, iikot-ikot ko kayo sa aking garden. So ngayon summer, sobrang init talaga dito. Tingnan yung itsura ng garden ko pag napabayaan. Ayan, ganyan na siya. Sobrang busy ko kasi nakatutok po talaga ako kay Bunso. Sa mga nagtatanong, nangungumusta sa akin, ayan, nangungumusta sa aking mga halaman, sa ating garden. Ayan na po yung garden natin. So, nagkandamatay po yung mga, ayan, manjula natin na yan, namatay na halos. Sobrang init, hindi ko naasikaso. Minsan po, sa totoo lang, 4 days hindi ako nakakapagdilig. Kasi pag nagkasakit ako, inatake ako, sabayan pa asikaso sa anak ko, wala na. Ayan, sa sobrang init, nagda-dry na po sila. So, kita nyo yan, no? Ganyan na po yung lupa, katigas. Walang dilig-dilig po. Ito na itsura ng garden natin. So, kung nakikita nyo, yung mga sansevieria dito nakalagay, ayan na po, oh, pangit na. Habang nagvi-video ako, sobrang init. So, ito yung kalateya. Kawawa po yung mga kalateya. Yan na lang po talaga yung naiwan sa mga kalateya ko. Ayan, oh. Yan na lang yung mga naiwan. Sana mai-revive ko kasi mahirap ganito summer. Tapos ito yung mga ibang halaman dito sa loob. Ito na yung pinaka-garden ko. Dati dito ako nagpupwesto, nagpa-vlog. Ayan. Anun po. Yan na lang yung mga natira. Yung mga fern natin. Ayan ako nakita nyo, oh. Anthurium ko, oh. Lantutay na po yan. So, ito, anthurium natin. Ang dami kong halaman na namatay. Yung mga halaman dati na binibili ko ng libo-libo, ngayon kawawa na po. Totoo lang. Nanghinayang ako. Kasi wala akong ginawa. Wala akong magagawa. Ganun. Hirap i-explain po. Ayan. Hindi ko in short, hindi ko sila naalagaan. Napabayaan ko sila itong garden ko. Kahit yung mga negosyo ko na yan, yung mga lives ko, hindi ko na rin naasikaso po yan. Hindi ko po kaya talaga eh. Dalawa estudyante ko. Yung isa tinutukan ko pa talaga kasi sped, ang layo ng school ni Bunso ngayon, binabiyahe pa namin bago siya makapasok. Hindi katulad dati na sa labasan lang namin. So ito na po yung ano dati kong tinatamnan ng mga gulay. Ayan o, kalat. Inaano ng mga aso. Ito yung anthurium na binili ko ng tatlo 200 ng buto. Yan. Yan na yan. Mga napabaya, di ba? Ang mahal ng bili ko. Tapos ganyan lang nangyari. Pero in fairness, lumalaban sila. Ayan, nagda-dry na. Iikot-ikot ko lang kayo sa garden ko. Kita niyo yung mga itsura. Yung bayabas ko namatay. Yung papaya ko rin, ayan na po. Naghihimatay na rin yung papaya na hindi namunga. So ito panda dito, yung may sili, dati luya, diyan ko na itanim.
So, ito na, ang lungkot ng garden ko. Kalat. Totoo lang. Walis-walis pa naman, paminsan-minsan pa. Na tulad ngayon, summer, sobrang init dyan. So, ito na yung mga collection ko ng gulay. <laughs> Mga ano po yan, mga basura. Inaano ko, kinokompost ko. So, kung nakikita nyo mga styro ko. Ayan na. Kita nyo. Gagawan ko ng paraan yung mga styro na yan. Gagawin natin kapaki-pakinabang yan dahil binubutas na ng mga manok ko yan. So, ito parte dito. Ayan, kita nyo, mga namatay na yung mga ano natin dito. Halaman. Sabi, kung sino lang yung matira matibay, yun lang maaano ko dyan. Maalagaan ulit. So, itong gulong natin yan. May gagawin ako dyan. Yung mga aglonema natin na namatay. Tapos, sa dami ng collection ko ng ano, Dieffenbachia, ayan ang itsura nila, oh. Lahat, ilang variety ng Dieffenbachia meron ako. Ayan, lahat nakalagay dyan. Dito yung mga kalateya, mga propa ko. Ayan, hindi nadiligan po. Well, kasi po pag hindi ko sila naasikaso, walang ibang nag-aasikaso sa garden ko. Ako lang po talaga. Ayan, kasi may estudyante ako. Alanganin yung schedule ng oras nila ng pasok tsaka uwi. Pagdating nila, lalo na ni Kuya. Si Kuya lang katulong ko dito sa garden eh. Pagdating nun, marami pang gagawin sa bahay. Tinutulungan pa ako. Kaya napabayaan tong garden. Siyempre napapagod din yun. May mga utos, may gagawin. Ay, ito na sila. Lumalaban pa rin to. Ito yung mga talagang ano yung matatag. So itong ano namin, avocado, kung nakikita nyo, namatay siya sa sobrang init. Yun ang nangyari nung napabayaan ko sila, pati ang niyog, may mga insekto. So dito ang ginagawa ko, iniisa-isa ko yung mga halaman, tinatanggal ko yung mga patay, dinadagdagan ko siya ng lupa para gumanda ulit yung ano, gumanda ulit sila.
Yung halaman ni Mama!
Yun nga lang, eto, kasama ko si Bunso.
Ay, halaman ko.
<laughs> Bunso.
Doon na, doon, doon.
Kasi ano po, pag iniwan ko sa bahay yan, ang ingay-ingay. Kaya ayan, kailangan dala-dala ko siya saan man ako magpunta dyan sa garden ko.
Nakita ka rin.
So, ayan. Baby time muna kami kasi naku, pag di ko to pinansin, mag-iingay na mag-iingay to para lang kunin ko siya. So, dito, kung makikita nyo, busy-busyhan na ako. Shoutout pala kay Sis Unique Daram. Ayan, sis, ang lalaki na ng halaman mo. Tapos, eto, natapos ko na siya, naayos ko na siya. Hindi ko na po pinakita kung paano ko siya inayos kasi sa mga nakakilala sa akin, kapag gusto kong matapos agad yung gagawin ko, dire-diretso, na hassle na po masyado. Maaantala lang yung ginagawa ko pag nagbibideo-video pa ako. Ayun, so ayan na siya. So, eto na sila, oh. Nadagdagan ko na ng lupa, naiayos ko na dito sa loob ng garden, inalis ko na sila dun sa likod. So, ito na yung itsura nila kung nakikita nyo.
Diba? Ganda na sila, inisa-isa ko. Mas maalagaan ko na sila, tapos wala na sila sa arawan. Kasi may net na dito sa pinaka-garden ko. Isa-isahin natin. Meron na mga osmocote yan. Oh. Nilagyan ko na. Ayan, may itsura. So, ito na yung naayos ko. Medyo, naano ko na to. Ito nalaglag. Nakita nyo. Nalinis ko na dito banda. Tapos ito, nalagyan ko na siya ng mga malalaking bato. Tapos diyan ko tinatambak yung mga basura. Medyo mahangin po ngayon. Kaya ayan, nililipad yung mga basura ko. Naayos ko na dito part na to. Ayan. Nailipat ko na yung mga fern dito banda. Yan yung mga na-save ko. Inaalagaan ko ulit. Dinidiligan ko na ulit. Kasi ito, meron akong kailangang i-revive. Ayan sila. Ito yung mga ano ko, anthurium. Ayan. Biglang laki na ng mga dahon since naalagaan ko na siya. Naglagay ako ng mga osmocote. Yung Milano natin. Yan. Alaga lang kailangan nito para makarecover tomato. So, naayos ko na dito banda. Nalinis-linis ko na. Ito, yung mga kalateya ko. Ayan yung mga kalateya ko. <laughs> Yan na lang yung mga nai-revive ko. Sana mag-survive sila. Kasi napabayaan niya. Kailangan konting alaga. Oh, pigtas na naman yung tali ko. So far, yung mga paso na nando nagkalat, nire-recycle ko lang yung lupa. Ayan. So, ito puro to basura. Yan, basura. Inayos ko yung mga, nilipat ko doon yung mga ano, Sansevieria. Medyo naayos-ayos na dito. Ito, medyo di ko pa nagalaw. Doon banda yung gulong ginawa kong taniman. Dito na ano ko yung mga Dieffenbachia. Naayos ko, nilagay ko ng orchid. So far, ito pa lang yung nagawa ko. So, yung mga basura na yan, kung nakikita nyo dito, may mga papel, may mga gulay-gulay. Mga hinihingi ko po yan sa, ano, minsan pupunta akong palengke, binibili ko yung mga retaso ng mga gulay. Kasi ayan, tinatadtad ko, tinatyaga ko siya, tinatadtad ko siya ng pinos. Meron din talipapa sa amin, binibigay sa akin. So may mga ganyan pa, may mga papel pa. Ito yung mga tinatanggal nila sa <clears throat> gulay nila. Tulad nito, oh, may lettuce. Ayan, peche bagyo. Tatadtarin ko siya. Yan yung mga laman yan, kung ano, minsan mga carrots. Tapos, tinatadtad ko pino, tiyaga-tiyaga, ayan. Hinahaluan ko siya ng feeds. Medyo makalat pa garden natin. Tapos, yan yung pinapakain ko sa mga manok ko. Yan. Ito yung mga manok ko.
Ang kalat, diba? <laughs> So, yung mga tira, kasi marami ako nakukuha, yan. Pinapakain ko sa kanila kasama yung mga papelin. Inietsa ko lang dyan. Tapos mamaya, pag nagpakain ako, kasi kinukuha ko yung mga kainan nila, tubigan, nililinis ko muna. Wawalisan ko muna yan bago ko sila pakakainin. Tsaka ito, ganito umiikot yung araw ko. Araw-araw. Bukod sa ibang gawain, ibang obligasyon. So, sa ngayon, iikot ko lang. Ayan siya. Hindi ko nagawa kahapon. Ang labadami, labango. Ayan. So, ito na yung garden. Sinampay yung biyanan ko. Ayan. Dadaanan natin yan. Ayan. Ito pa rin yung nagawa ko sa ngayon.